Pare! Alright, so for today's video, tutulungan natin si nanay magluto. Ito. Ano yan niluluto mo, Nay?
Sinigang na bangus.
<laughs> Sinigang na bangos. Let's go! Siyempre, sinigang na yung bangus natin. Din naman tayo. Ito, may sinalang tayo rito. Kunay, kumukulo na!
Ano ah?
Itataas ko na ba to?
Aray ko.
Papatay ko na ba?
Hindi, magsasasali ko dyan yung biga, ano kanin.
O, itatanggalin ko na.
O, ganun mo lang siya. Alisin mo siya, andyan lang siya sa ano. Alisin mo lang yung tubig na iba.
Okay.
Para mainit pa.
O, kunin muna natin na. Ayan, o, kumukulo na guys. Ito yung tahong. Oh. Let's go. Anong tawag dyan, Nay?
Steam tahong.
Steam tahong? Anong, wala ka bang trivia dyan?
Wala eh.
Dapat lagi ka may trivia. Pag nakabuka na,
Luto na siya. Pag nabango. Lutong-luto na siya.
yun oh. Sarap. Ito rin yung mga ibang ingredients natin para mamaya sa ating sinigang na bangus. Solid! Ayun na to. Magsasalin na tayo. Sasalin muna natin tong tahong. Let's go. Uubusin ko ba yung tubig?
Oo, ano, ano.
Okay na yan?
Okay na. Lagay mo dito.
Saan dyan? Okay.
Para mainit pa siya mamaya.
Yan. Okay na tayo, guys. Okay tayo sa tahong, guys. Next natin yung sinigang na bangus. Let's kuluan muna natin to. Anong tawag dito na yung pinakukuluan mo?
Sinigang na bangus, kamatis at sibuyas. Pakukuloy.
Guys, kumukulo na to. Yung mga, ayan, meron ng dahon ng, ano ba yan? Nag-moist na. Meron tayo. Na, ano nilagay rito? Puso ng saging.
Oo.
Dahon ng saging yarn.
Dahon, puso.
Puso ng saging yan, ay.
Oo. Kaya nagiging saging.
Buti pa ang saging may puso.
Si Justin walang puso.
<laughs> Ano yung ating, ano, bangus, oh. Sarap. Kala mo talaga kumakain eh. Ilalagay mo, Nay.
Sitaw.
Yun, no? Sitaw.
Tapos last ang isda. At siyempre malambot yung madaling mas ano, madaling maluto.
Bakit wala yung isda?
Madudurog yung pag inuna mo.
May, may isa pa. Ah, sili. Akala ko may isa ka pang hawak na sitaw dyan eh.
Hindi, sili yan. Mamaya yan ipapatong sa isda.
Yun. Lalagay niya na doon, guys.
Yan ang ano magluto.
Ganon?
Oo.
Lagyan na namin yung isda, no? Ayan, no?
Last na to.
Ah, tutulungan kita, tutulungan kita.
<laughs>
Ayan, no? Nakita mo, nakita mo ang dahil kong tulong dito. Ayan, no? Alright, ayan. Handa ka na to.
Tapos, lagay yung patong ang sili.
Saan ipapatong? Ako na magpapatong.
Ayan yung sili. Ayan, wala na yan. Mukhang na ano yan, dito.
Ayan na, pinatong ko na.
Nasaan na? Dito.
Ay, dyan pala. <laughs> Ayan, o, di ba? Malapit nang maluto, guys. Pero pagkain namin, sinigang na bangus. Let's go. Tapos na kaming magluto ng sinigang na bangus.
Follow and subscribe.
Mamaya papakita namin sa inyo. Plus yung tahong din. Ayun. So, again, Nay, ano sasabihin mo?
Don't forget to subscribe and follow.
Peace!